Ko po, syempre, ah, salamat sa Panginoon for additional na taon na additional na taon na pinagkaloob sa akin, di ba po yun? Maraming maraming salamat. Pasalamat din sa family, di ba po, tsaka sa, sa pamilya rin ni Arvin, di ba po, sa Bulacan. Tsaka gusto ko rin i-, i- yung opportunity sa oras na ito na maraming salamat sa nakasama ko sa C C T from two thousand ten. Yung mga pagtsatsaga nila sa akin. Yun, maraming maraming salamat po, especially sa...
Kapaalam? <laughs> Kapaalam?
<laughs> Alam na nila kung sino yun. Ayun, maraming maraming salamat sa pagtsatsaga. Kung wala sila, wala rin ako rito. Ayun, maraming salamat sa mga nakakasama, ah, kasama ko, patuloy na kasama sa office yun. Maraming salamat for everything po, Panginoon. So, yung lahat ng mga ginagawa ko, eh, hindi para sa akin, kundi sa glory po ng Panginoon. Ayun, maraming maraming salamat. Tsaka yung effort niyo po, ah, thank you, thank you. Thank you po. Ang summary kasi noon, before na mag-birthday siya, kaya yun yung song, share ko lang po, ah, summary ko lang. Kaya yung song, talagang nag-away po kami, nasampal ko. So kasalanan ko po talaga na, kasi ang reason lang naman po, naiwan, nag-Star Mall kami, naiwan ko po yung cellphone ko tsaka yung pera. So nag-start po rin pag-aaway namin, hindi kami nagkikibuan, sa sahig ako natutulog, mga tipong gano'n na talagang deadma, nasa loob kami ng bahay pero deadma. Pero pinag-pray ko na before birthday ko ngayon, dinulog ko sa Panginoon lahat. Yun, naging okay naman kami yun. Saka yun nga yung nag-reach siya yun. Maraming maraming salamat sa Diyos. Ayun. Salamat po. Walang imposible sa Diyos.
So, sa ngayon si Arvin ay nasa Subic. Yan.
Nasa bus po, bumibiyahe.
Ah, nasa bus siya. O, nagta-travel siya. Going to Subic.
<laughs> Malapit na po.
Yan. So, pinagbigyan tayo. Of course, dahil mahal niya si Eva, kaya lahat, ano, ginawa niya. So, of course, ah, hindi mawawala yung ating pagbibigay ng munting al- alaala para kay, ano, kay Eva. So, yan, yan. Sarah.